Daming hipon mga katropa oh. Pusagan agad oh. Buka na pa lang, marami na kaagad. Ayan, good morning mga katropa. Papandaw na kami ng aming dragon net ulit. Kinana namin kagabi. Pupuntahan ulit namin ng Kuya Dudoy. Maganda ang panahon ngayon oh. Sana may huli ulit. Ayun yung buya ng dragon net namin mga katropa. Ayun yung katugon sa kabila. Ops. Ako na kuya, ang hawak. Ako na, ako na. Oh, mahuhulog ka. Ako na, ako na. Ito yung aming buya. Papunta doon ang area namin mga katropa. O Kuya Dudoy. Ang Kuya Dudoy ang taga-video natin. Sana ay maraming huli mga katropa. Bigat. Puno na yata. Puno na yata. Yan. Ito ang pinakabato niya. Hipon na kaagad oh. Ayun, mga hipon oh. Dami. Daming hipon. Ay, dami kaagad oh.
No.
Oh, tingnan mo doy. Daming hipon mga katropa oh. Pusagan agad oh. Buka na pa lang, marami na kaagad. Ayusin mo yan. Buka na pa lang, dami ng huling hipon. Yung mga pae. Iba talaga pag may pae. Uy, nalaglag. Nalaglag yung ating sagwan. Saka na yung ano. Mamaya, mamaya, hawakan mo lang yan. Bitawan mo na yung dragon. Nalaglag pa yung aming sagwan.
Nabalik ang dragon tropa.
Ay, akong bahala dyan. Ayusin mo lang oh. Uy, palagaong. Sana may laman pa yung padulo. Ingay ng makina.
Parang nagkakarera eh.
Papandaw din yun ang area nila kaya nag-aapor.
Lapit na oh, nagluluksohan na oh. Ayan oh. Ayan oh. Yan. Oh, luksohan oh. Mga hipon oh. Pusagan. Daming hipon. Ayan, hipon na naman. Bungkos. Ayan mga katropa oh. Daming hipon oh. Bungkos na sa supot. Puro hipon. Ang isa pa. Sana'y marami rin. Uy, nagbalot na oh. Bumalot na ang hipon. Dami oh. Oh. Oh, pusaga na naman oh. Pusaga na naman. Dami. Marami-rami ngayon oh. May palo pa oh. Ayan na, nagpusaga na ulit ang hipon sa loob. Dami talagang hipon dito sa gitna. Nasa gitna ang mga hipon. Yan. Isa na lang. Sana may huli pa ulit yung dulo. Walang alimango ngayon, puro hipon. Pag sa gitna, puro hipon talagang huli. Uy, ano yan? Puro suso. Ang daming suso. Ah, ang luksohan na. Oh, luksohan na doy oh. Pusaga ng hipon oh. Dami rin. Marami rin huli ang dulo. Ayan mga katropa, huli ng dulo. Puro hipon din. Ayan na. Ayos na, Dudoy. Nakaulam na naman kami. Libre ulam na naman ng hipon.
A few moments later.
Pero yung mga hipon oh. Buhay na buhay pa oh. Tutok mo dito. Yan oh. Malalaking hipon oh. Ayun, huli lahat mga katropa, puro hipon. Dami oh.